Tajahaw, kaon tagbahaw, magandang buhay mga pingyo, kamusta ang araw nyo? For today's video guys, for today's video, today's video. <laughs> Yung bang tapos ka na lahat sa kanya, malinis na siya, tapos maglalagay ka na lang sana ng ano, ay meron na siyang diaper at saka yung inner na diaper lang na maliit yung ilalagay ko na sana. Yung bigla siyang um- umihi. <laughs> Siyempre, naka, ano siya, naka-buyang-yang lahat si Lolo, di ba? Kasi nga, malinis na siya. Bigla siyang umihi, guys. Kaya, maglilinis na naman ako sa kanya. Maglalagay na naman ako ng bagong cream sa kanya at lilinisan ko na naman ang kan papalitan ko na naman ang kanyang rubber sheets at saka yung kanyang lampin, yung parang cloth sa ano, para hindi mabasa yung rubber, ano, rubber, rubber, rubber sheet. Kaya, <laughs> naka, minsan natatawa ka talaga sa ano eh. Pag alam mo yung mga ano, pag, pag ganito yung ano, eksena yung dalawa ni Lolo. Na, tapos ka nang maglinis sa kanya, ready na siya <laughs> para, para another ano. <laughs> Tapos bigla na lang, bigla na lang siyang wiwiwi. Cheng! <laughs> That's it! Yan. So, kasama talaga ng buhay bilang isang caregiver yung ganitong mga bagay, guys. At saka nabasa din yung ano niya, damit niya. Kaya pinalitan ko na naman yung damit niya. Buti yung damit na nabasa sa kanya is nasa laylayan lang. Yung, yung laylayan lang yung ano nabasa. Kaya pinalitan ko na naman yung damit niya. At saka, yung diaper hindi naman nabasa. Totally nabasa yung bagong diaper. Yung kasi nakatagilid siya eh. Dapat kasi nakatagilid siya. Tapos nag, ano ba yung ginawa ko? Nag-ano ata ako. Basta may ginawa ako na Ay, ay, nakalimutan ko anong ginawa ko dyan. Nag-cellphone na ta. Joke. <laughs> Hindi. Ay, kinuha ko yung ano, kinuha ko yung, kinuha ko yung gloves ko. Tapos nagpalit ako ng gloves kasi lalagyan ko pala siya ng cream. Tapos, pagtingin ko, umuwi, nagwiwi na siya. So, ayan, pinalitan ko na naman ng bagong rubber sheets yung ano niya. Kakapapalit ko lang kahapon <laughs> yung kahapon kasi nawiwian niya. Ngayon naman, nawiwi niya. Nawiwian na naman. So, sabi pala ni, ng, ng anak niya is nag-yellowish daw si Lolo. So, baka daw hindi, hindi nakakawiwi. Sabi ko lagi siyang nagwiwiwi, ah, at saka lagi ko siya pinapainom talaga ng tubig na may honey. Lagi talaga yan, ano, naka, umiinom si Lolo, pinapainom ko siya kasi iniiwasan ko talaga sa kanya yung sobrang yellow na plema. Yan, kaya ngayon medyo nagla-light na yung plema niya. At saka hindi na siya, inuubo man siya pero walang ano, parang walang, walang plema. Nas, parang minsan nasasamid lang siya ng laway niya. Pag natutulog siyang nakanganga, ganun. Pero ngayon, medyo nag, ano, maganda talaga yung, yung may honey sa, sa, na lagi pinapainom sa kanya. So, ayan na nga guys, ayan. Pero ngayon, plum yung papainom ko sa kanya. Kasi ano niya, after ng pagkatapos ng ano eh, pagkatapos ng, uh, parang before lunch, kailangan painumin ko siya. Ayan, plum yan. Ang pinapainom ko sa, oh, di ba, relax lang siya, nagpupukpuk-pukpuk lang siya, yung laruan niya. Yung gina, binibigay ko sa kanya yung ano, yung laruan na pangpukpok ko sa likod niya. Pag wala siyang ginagawa, yan, para hindi siya magkati-kati or hihilahin niya yung diaper niya, yan, nilalagyan ko siya ng laruan para para mag-tap-tap-tap lang siya. O, di ba? May laruan si Lolo. Ang bait ni Lolo dyan. So, behave yung lolo ko ngayon. Kaya, ano, kaninang madaling araw gumising na ako ng alas dos, nagpalit ako ng diaper niya. Tapos, tulog na kami ulit. Maga na ako nagising. Kaya, yan na yung ano guys, yung pinakuluan ko lang yung ano, at saka, ah, kamote yan eh, kamote tops, at saka nilagyan ko ng asin, at saka yung ano, steam, eh, ay, steam fish ni Lolo. So, that's all for today guys. Bye-bye! Zaijian! Waini!
Na baka ang puso ko'y mapabigla. Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin ang iyong tunay na pagtingin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede mo ba sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.